So ito na nga mga boss, dun sa nagtatanong kung paano daw to ikabit yung ating spark ignition kit sa ating boga. So gagawin na natin to mga boss. So ang paggagamitan talaga ito mga boss yung ating marble gun. Pero itatry pa rin natin para makita nyo mga boss. So ang gagamitin natin boga mga boss, dalawa. Yan, ikakabit natin siya dito. Yan, yung sa may lata. Tapos ikakabit din natin siya dito mga boss. <clears throat> Ayan. Ang kinaganda kasi nito mga boss, ayan, kung makikita nyo, meron siyang isang wire na ditanggal, ayan. Bali, isang wire na lang yung ikakabit nyo dito. Ayan. Tapos pwede rin namang direct na sa boga. So ang una muna natin gagawin mga boss, direkta na sa ano, sa boga. Ayan. Bubutasan lang natin to, tapos ikakabit natin dito. So madali lang itong ikabit mga boss, lalo na kung ang gamit yung takip is yung ano, clean out. Ayan. <clears throat> Bubutasan nyo lang na sakto itong butas na to. Tapos yan. Tapos meron naman siyang lock. So ganun lang siya kadali mga boss. So tara, gawin na natin. So ito na mga boss at nabutasan na natin na sakto dito. So ayan, medyo napalaki nga. Ayan. So lalagyan na lang natin siya ng stick glue dyan. Tapos meron naman siyang lock dito sa loob mga boss. So ito yung lock mga boss. Ayan. Ayan. Tapos lagyan nyo lang ng stick glue. Goods na yan mga boss. Ayan. So ito na mga boss, ganoon lang siya kadali maikabit. So butas lang naman yung gagawin nyo para maikabit to. So ganoon lang siya kadali mga boss. Ayan. Ayan ang mga boss. So mamaya i-sound check natin to mga boss. So ngayon mga boss, itatry naman natin siya sa ibang boga. Ngayon naman kung ayaw nyo naman ng direkta dun sa takip, so itatry naman natin ngayon yung may wirings. So lalagyan natin ng wirings yan mga boss. So ang kinaganda nito mga boss, yung ground niya, sasalpakan mo lang siya ng wire. Ayan. Kaya kung magwa-wirings ka mga boss, yun nga, sabi ko kanina, isang wire na lang yung gagamitin mo. So meron ka ng isang wire. Tapos maganda pa yung ano niya, Ayan, yung sa ground niya. So ngayon, tatanggalin na natin ito mga boss. So bali, tinanggal ko na siya mga boss. Ayan. So depende naman sa'yo kung ayaw nyo tanggalin to. Ito yung wire na gagamitin natin. So madali lang naman siyang ikabit dito mga boss at mahaba naman yung ito yung terminal niya. Bago lalagyan natin siya ng electrical tape. So ganito naman gawin nyo mga boss pag gusto nyo ng wiring. So madali lang siyang ikabit kasi isang wire nga lang yung ikakabit nyo. Ayan. So ngayon, itatry natin siya dito mga boss. So bale ang gagawin natin, dito na lang natin siya bubutasan. So nabutasan na natin mga boss at pwede na natin nung ikabit. So ayan, wirings na natin mga boss. Ayan. So testingin natin. Ayan. So ito na mga boss at sa sound check na natin to. Ayan yung ating bagong gawa. Double check lang natin mga boss. Ay! Ayan, nagana. Spark siya mga boss. So sound check na natin. Ayan. Ito na mga boss.
Another one.
So isa pang sound check mga boss. Ayan. Mga boss. Solid yung tunog mga boss. Ayan. So kahit mabasa siya, ayos lang. Ayan, o, kahit mabasa. Hindi kagaya nung high voltage generator na pag nabasa, hindi nagagana. So papatuyuin nyo lang. Kinaganda pa nito, madali lang siyang ikabit. Kahit medyo maliit dito yung takip nyo, okay lang. Tapos, bukod sa madaling ikabit mga boss, yan.
Hindi pa siya masakit pindutin. So, ganun kaganda ang ano, spark ignition kit. So ngayon mga boss, ito naman ang sa sound check natin. May wirings. Gamit itong ating boga na lata lang. So tara. So Flying Tiger mga boss ang gamit natin. Ayan, Flying Tiger. Ayan, testingan na natin to. Ayan. So dito natin sa baba mga boss. Ayan, medyo malayo tayo. Yan na. <laughs> Laka. Kita yung ano, talsik mga boss. Tayo na, ang lakas mga boss. So testingin pa natin. Isa pang try. Ito mga boss. Sa mga gustong order nito mga boss, lalagay natin yung link nito dyan sa baba. So check na lang sa Shopee. Ang pangalan ng shop nila sa ano, sa Shopee, bgiax.ph. So yun. Tapos kung isa-search nyo naman tong name, i-search nyo yung Spark Ignition Kit. So lalabas na to mga boss. Ayan. <clears throat> Solid to mga boss na igniter. Ayan. Bale nag-order pa nga ako nito ng dalawa mga boss. So yun lang mga boss at okay naman siya sa boga, malakas.